Ayan mga katikit na kumain muna kami dito sa talipan sa HPB Milk Stop. Ayan, dito yan sa barangay talipan, pagbela Bilaw, Quezon. Ayan, kasabay nitong uh, dalawang ESA Star 1832. Di Alabang LRT, ESA Tex. Sige man naman, LRT Alabang Turbina. 1826. Ayan, ESA Star. Sabay namin nga uh, Tumaho yan sa daligan. 1826 At saka 1832 3 para sa 48-seater lang yan, Yang, uh, Star. yung uh, ah, main 49-seater. King Long. Yan, pare, para sa malaking stripo niyan, uh, malawang stripo. Yung ah, main 8 Yeah, pwedeng Bandait, pwedeng Pambisaya ya. Pwedeng Pambigol, ang aming uh, dalang bus na. Yan. Yeah, uh, naisambuhan kami sa Dait nung uh, season nung December. 8-11, uh, at saka 18 Alam namin ay uh, 35 lang uh, minakuha sa dalaygan.